Hello, welcome sa panibagong episode ng Testing Lang Podcast, episode 3.
Testing lang.
At nandito ulit tayo ngayon sa Ku-Studio. At ang kasama natin tonight ay si Cloud's Eye Foto or bilang kilalang Jace.
Hello po.
At Cloud sa larangan ng wedding, corporate photography.
Basta photography kahit ano.
Nagkakilala kami ni Cloud. Unang-una pa lang sa Lens Trade.
Fast forward, biglang ano, naghahanap ako ng studio.
Naghanap ng studio, no? Oo. Eh, sakto, kakabuo lang ng studio nun dito. Tapos parang naisip ko na, testing kaya na rent.
Ah, for rent yung ano, studio.
Oo, yun. Oo, sakto din talaga na message.
Tapos nag-message. Tapos pagka-backread ko, sa'yo pala ako bumili ng <laughs> Pucha.
<laughs> Okay din, ha? Ang galing din. Oo, ang kulit ko nga, no, nagtatanong din ako sa'yo nung ano dati. Ayun, kaya magkano TF mo sa shoot?
Ah,
<laughs> Kulit ko din eh. Kamusta ka? Bilang ikaw ngayon. Kamusta?
okay lang naman. Kumbaga surviving pa rin, gano'n. Nandun pa rin sa ganong pace.
Surviving pa.
Kahit papaano, ano naman, nag-i-improve step by step. Kasi ano eh, tawag nito. Ayun, madami pa kasi kailangang abutin eh. Wala, para sa akin lang. Ang dami ko pang gustong magawa sa buhay.
Bilang photographer, pwede ka bang magpakilala kung saan ka nagsimula? Anong roots mo?
Okay. Ano, nung una nakahiligan ko lang siya, nung bata pa lang ako eh.
Ilan taong ka nung
Elementary, ganun.
elementary?
Parang hinihiram-hiram ko yung sa tito ko.
Oo.
Tapos, lagi siya may dalang camera, ganyan. Tapos, trip na trip ko din gamitin. Lagi ko hinihiram.
Mm.
Tapos pagdating ng high school, ganun din. May kaklase naman akong ano, lagi may dalang camera. Pero siya, ano, videographer. Tapos, ayun, hiram-hiram ko sa kanya, napapaturo ako, kulit ko. Parang kung ano-ano nga, tanong ko eh, pagdating sa camera. Tapos siya yung nag-impluwensya sa akin na ano, na, tawag ito, magpabili ka na, ganito, ganyan.
Mm. Anong unang camera mong ginamit?
Kasi, ano, Canon 70D, crop sensor.
Mm.
May ano pa yun, may kupit pa yun. <laughs>
<laughs> Oo, lagot ka, lagot ka.
Sorry, ma.
<laughs> Pero maganda naman yung kinalabasan eh.
<laughs>
<laughs> Oo.
Kahit pa paano, sustaining naman.
Oo.
Tapos, ayun, parang <clears throat> nung nagpapabili ako nun, ayaw talaga nila kasi nga mahal eh.
Mm.
Tapos, parang Ayun, basta kontra sila nga kasi parang nung time pa na yun, hindi pa naman uso yung ano, pagiging photographer, ganyan.
Photography. Mm.
Tsaka parang sa point of view nila, parang walang malinaw na patutunguhan pag yung ganun yung
Ano bang gusto nilang maging ikaw? Anong gusto nilang pangarap sa'yo?
ano, parang engineer, ganyan, doktor.
Engineer, oo.
Eh dati nung wala pa akong plano sa sarili ko, parang yun lang din yung trip ko eh.
Oo.
Parang gusto ko mag-engineer kasi magaling ako sa math, parang gano'n.
<laughs> Oo, mukha nga. Galing mo mag-account eh.
<laughs> Hindi, hindi ganun, parang ganun lang yung basehan ko.
Oo. <laughs> Oo.
Parang basic lang. Kung ano mahirap. Parang may thrill.
Mm. Oo.
<laughs> Yes, yun. Nung ano, nung nagpapabili ako nung camera, since ayaw nila. Nasaktuhan yung sa senior high, di ba parang pagkabagong senior high may ano pa, voucher. Ha?
<laughs> Sa mga hindi ba nakakaalam ng edad mo, ano ba unang tingin nila?
Doon galing yung ano, lagi mga 30 plus mga ganun.
30 plus. Pero ilang taon ka na ba talaga?
28, 22.
20. Alam ng karamihan yun ng mga nakakasama mo sa shoot.
Magta 23. Hindi, depende lang pag nagtanong lang ganun.
Hindi. <laughs> Oo. Tapos nagugulat. <laughs>
Kasi minsan nagulat sila, lagi ako nagpopo o kaya kuya tawag ko sa kanila, mga ganun.
Oo.
Yeah, ganun. <laughs> Tapos napapatanong, ilang taon ka na ba?
<laughs>
Kuyak ng kuya. Yan, <laughs> 22. Okay din naman, advantage din minsan na ano, parang sa pagdating sa client na medyo mature ka tingnan.
Mm.
Kasi pag katulad ng dati nung nag-start ako, 17, 18, ganyan. Parang hindi kasi seryosohin.
Oo.
Kumbaga, parang duda sa'yo. Laging may duda. Kasi bata mo pa, ganyan.
Mm.
Kaya ayos lang din kahit pa paano.
Marami ka nang napagdaanan mga bilang isang creative photographer.
<laughs> Oo, ang dami. Ano, tawag na to. Basta yung, alam, sa tingin pa lang eh, alam mo na eh.
Mm.
<laughs> Dati nung mga nag-i-start, ganyan, parang yung sasabihan ka, parang sa makeup artist, ganyan.
Oo, yun talaga.
Alam ba ginagawa mo, mga gano'n.
Oo.
Ngayon, nakaka-bad trip, pero ayos lang.
<laughs> Pero ngayon, kamusta ka naman bilang isang photographer?
<laughs> Ano, ayos lang.
Bilang isang Cloud's Eye Foto?
Ano pa rin, palaboy pa din, gano'n. <laughs> Kaya kung sino-sino lang nakakasama, iba-iba.
<laughs>
Sa ngayon kasi parang hindi pa established yung sarili kong brand ng yung sa Cloud's Eye.
Oo.
Pero, <clears throat> ayun, parang on process pa siya. Kasi ilang beses ako nag-ano eh, start over nung sa photography.
Mm.
Tas, ayun, parang pandemic, ganyan. Parang mas nag-focus ako nun sa business. Ganun.
Parang nakita ko nga dati na Ano yun? May sarili kang studio. Tama ba?
Oo, sa ano yun, sa La Forteza.
Oo. Oo.
Ano naman yun?
Kamusta naman?
Yun siguro yun yung ano, para siyang peak ko dati nung nandun ako sa ano, sa studio.
Mm.
Kasi parang dun ko sinugal lahat nung ano, ginawa ko parang akong kinontrata yung nanay ko.
Oo.
Sabi <chuckles> ko ano, di na ako mag-aaral. Yung ipapang ano, tuition, yun na lang yung gamitin ko pang start ko ng negosyo.
Mm.
Tapos yung pinilit ko ng pinilit, gano'n. Tapos pumayag naman. Kaso yun nga, pandemic, ganyan. Tapos wala, masyadong mataas yung kumpiyansa ko sa sarili ko na akala ko di ako magfe-fail, gano'n.
Oo.
Kasi mahilig kasi ako magplano ng ano eh, yung sobrang detalyado.
Mm.
Kaya ayun, nag-fail. <laughs> Nalugi, ganyan.
<laughs> Pero so far naman sa fail mo, kamusta ka naman? Sa pinagdaanan?
Oo, ano siya, worth it naman para sa akin kasi ang dami ko ding experiences na ano, yung <clears throat> kumbaga kahit papaano sa susunod mong galaw, alam mo na yung gagawin mo. Mas magiging matalino ka kumbaga.
Oo. Mas nase-speculate mo na yung mga bagay-bagay, no?
Oo, kasi hindi ako ano, eh, hindi ako dumaan sa ay hindi ako nag-college.
Oo.
Kumbaga after senior high, ano, nag-focus na ako sa business, ganyan, tas more on photography.
Mm. Oo.
So, ayun, parang yun yung kontrata ko sa nanay ko para pumayag siya dun sa ano.
Okey, ano, kamusta naman? Okey naman yan.
<chuckles>
Okey naman yung outcome kahit papaano.
Oo, para sa akin okey naman kasi ano, eh, yun yung mga bagay na hindi mo mababayaran, eh, yung mga experience, di ba?
Oo. Oo, totoo. Iba rin kasi talaga yung experience ng nararamdaman bilang isang creative.
Oo.
Una't una't kailangan mo exposure.
Oo,
Kahit minsan mura o kaya
tatanggap ka talaga ng libre.
tatanggap ka minsan libre pa.
Oo.
Oo. Pero para sa ganun, nagiging stepping stone siya kung nasan man tayo ngayon.
Mm.
Pero ikaw, bilang nag-build ka ng studio, tas until now, tuloy-tuloy pa rin naman yung bookings mo. Kumusta naman?
Oo.
Okay naman siya.
Oo siya solid kasi ano, tawag nito, ang napansin ko lang is may ano talaga, parang may peak season, ganyan.
Oo.
So, parang kailangan lang din maging ready pagdating nung sa mahina.
Mm. Kailan ang peak season?
Ber months, gano'n.
Ber months talaga, marami talaga.
<chuckles> Madaming ber months. Tapos then pagpasok na ng ano, January malakas pa na.
Oo.
Tas February onwards dun na medyo mahina. Parang maganda ano, parang fo-focus ka naman sa ibang ano, market, sa school, mga ganyan. Kasi madaming nagga-graduate.
Mm.
Kaya yun.
Dami, ang ganda din kasi madaming nakikilala, iba-ibang tropa na nagiging connection na sa ibang ano.
Saan ka pinaka mas nag-e-enjoy na shoot? Corpo, wedding, lifestyle, mga ganun. Ano,
Siguro pinaka ano, sa wedding din eh.
wedding talaga.
Oo. Nakakapagod siya, oo.
Mm.
Pero kumbaga, dahil siguro sa mga kasama na lang din.
Sa totoo lang, di ko pa na-experience.
Oo.
Ang na-experience ko lang na shoot na wedding is yung sa best friend ko.
Videographer ka nun? Ah, picture din.
Picture lang. Ito na nakaraan lang. Tapos tamang pitik lang ako. Tapos parang clueless ako na ano. Pitik lang ako ng pitik.
Pinaka na-enjoy ko sa wedding kasi yung ano eh, parang yung nakikita mong yung clients mo ano pa. Pag yung genuine din yung ano nila, interaction nila.
Oo. Yung reaction nila. Oo.
Oh, tas yun sa end ng ano, makikita nila yung output, ganyan, tuwan-tuwa, ganyan.
Mm.
Basta nakakatuwa na para sa akin, nadadamay ako kapag ano, nakikita kong masasaya ng mga tao.
Oo.
Parang gano'n. Tas yun, so solid din kasi ng mga nakakasama ko na ano, photo video din.
Yung mga photo by video.
No, dami ko din natututunan. Mga kuku.
Sa ngayon, nakakabuo ka na ng sarili mong team.
Oo, sa ngayon, parang paano pa lang, parang pahapyaw-hapyaw, gano'n.
Mm. Papayaw pa. Kamusta naman yung ganda naman?
Depende. Solid din, kasama si Uncle nakaraan. <laughs>
<laughs> Uncle, dyan, likod siya ng camera ngayon.
Si Uncle, ang bagong hugot, ang ating gaffer.
Oo, totoo.
Yun.
Solid yan.
Pamsim.
Pero ngayon, bilang ako sa nakikita ko, ang laki ng potential mo, man.
Thank you, ah.
Pinupuri ko yung mga nakikita ko sa'yo.
Salamat. <laughs>
Nilook up kita.
Salamat, gago, salamat niya.
Oo, gagi.
<laughs> Hindi, gago, nakakatuwa nga eh, kasi ano, tawag nito.
Talaga.
Parang layo. Kasi putya, nung una, bumili lang ako sa'yo ng lente, ganyan.
Oo.
Sabay, puta, pagdating dito, onting kwentuhan. Ang lupit ng camera mo, gano'n.
<laughs> Hindi, gagi.
<laughs> Yun yung ano eh, core memory ko nun eh, nakita ko yung camera mo eh, tangina, lupit.
<laughs> Oo.
Tapos yun, puta, biglang ano, mga ilang weeks lang, ganun, kasama ulit.
<laughs> Hindi naman, oo, tuloy-tuloy lang.
<laughs> Balik-balik na.
Oo.
Solid.
Tsaka purpose naman din talaga dito sa Ku-Studio is maging ano siya, gateway sa mga artists, sa creatives na gustong lumabas at may gusto silang sabihin.
Sim.
Kasi bilang creative, nagiging ano rin tayo eh, nabablock out.
Oo.
Ikaw, bilang creative photographer, kahit nag-e-edit ka.
Oo, ang dami. Minsan nga ano eh, parang nasa harap na ako ng laptop.
Oo.
Tapos ano, Ano, eh, mag-e-edit na lang ako, di ko pa magawa.
Oo, 'no?
<chuckles> Di ko alam bakit, eh.
Nakakarating din talaga yun.
Gusto ko na lang humiga. <chuckles> Di ko alam kung tamad lang ako o ano, eh.
<laughs> Oo.
<chuckles> Pero ayun, may gano'ng times talaga. Tas minsan kunyari is ano, parang yung mamimili ka ng kulay na gagamitin mo, ganyan.
Mm. Oo, totoo.
Di ka makapag-decide, ang hirap.
Oo, ang hirap hanapin ng gano'n. Lalo na't parang ano kaya yung taste ng client?
Oo.
Yung base sa taste mo. Pero kaya nga nila tayo hinire, eh, kasi nagandahan sila sa taste natin.
Omsim. Omsim. Ka <clears throat> Oo.
Pero parang minsan na-adjust. Pero okey lang naman. Ikaw?
Sa ngayon kasi wala pa ako sa ano, eh, wala pa ako dun sa point na hina-hire ako ng client dahil sa output ko.
Oo.
Kasi di pa ako ganun kakilala, ganyan. Pero ayun, parang kaya madalas sa ngayon parang ginagawa ko is tinatanong ko kung ano
Yung wants nila.
yung style nila na gusto, ganyan.
Oo. Oo, yung style nila.
Tapos yun muna i-a-apply ko. Kasi para sa akin, ano, darating din naman yung point na ano, ibo-book ka kasi ikaw, ganyan. Kasi ikaw yan, parang gano'n.
Oo.
Parang ganito yung style mo, nagustuhan talaga yung output na binibigay niyo. Kaya yun. Kaya kapag ka ini-stock yung sa page ko, parang paiba-iba eh.
Oo, ang dami mong page, 'no?
Paiba-iba.
Oo, paiba-iba. May Cloud's Eye.
Yes, ay.
Meron pang isa.
Yung KD.
Oo. Meron pang private profile, eh, 'no?
<chuckles> <laughs> Yung sa private profile, pang ano lang siya, pang freelance.
<laughs> Ikaw? Oo.
Kasi nahihirapan na ako pag sama-samahin minsan, kunyari pag nanghihingi ng samples, ganyan.
Mm.
Pag freelance po kasi, ayun, parang kumbaga pwede kang mag-shoot sa iba-ibang team na kukuha sa'yo, ganyan.
Mm.
So parang, sa totoo lang, parang connect-connect lang, eh, ganyan.
Oo, totoo.
<chuckles> <chuckles> Kahit di mo ako kuhanin, pwedeng ako yung makita mo sa wedding mo eh, pagka ano.
Dami nakaka-connect, 'no? Oo. <laughs>
Parang may ganong instances na ano, nagugulat na lang sila eh, ikaw din pala mag-shoot.
Totoo. Oo.
<chuckles> Kaya yun, solid din.
Sa ngayon, anong nilo-look forward mo bilang isang creative?
Sa ngayon, ano,
Sa bilang ano, Cloud's Eye Foto, Jace, sa ginagawa mo ngayon.
parang gusto ko, ano, makapag-establish ng style. Ay, parang gusto ko makapag-develop ng style na kumbaga tatatak dun sa wedding, ganyan, ganun.
Mm.
Pero Most of the time kasi ano, eh, ayoko din i-let go yung ibang part na ayoko lang mag-focus sa wedding, gano'n.
Oo.
Ayoko lang mag-focus sa kiddie, ganyan. Okey din naman yun. Actually minsan ano nga, eh, parang advantage kapag may finocus ka lang na market.
Mm.
Gusto ko lang ano, ma-maximize yung
Yung kapasidad mo bilang isang creative.
oo. Tas ayun, parang ngayon nag-i-start na din ako mag-ano, mag-video ganyan.
Oo.
Inaaral ko na din. Ganda rin, eh, kapagka ano, eh.
Oo, totoo.
<laughs>
Maganda talaga mag-capture ng video.
Oo, tsaka ano, parang hindi ka stagnant kasi natututo ka pa din.
Yun talaga yun, eh. Oo.
Kaya yun kapag
Tsaka ang bata mo pa man, 22.
<laughs> Di ko din ramdam.
Hindi aakalain, oo, hindi ramdam na 22 ka.
Di ko rin ramdam, eh.
Oo.
<chuckles> Sa stress din, eh, kaya gano'n.
<laughs>
Pero ayos lang, solid.
Pero yun naman yung siguro dinudulot ng stress sa'yo. Lumabas yung ano mo, creativity and yung greatness.
Oo, yun, creative.
Yun naman yung nilo-look up natin eh.
Omsim.
Nahanap natin yung purpose natin bilang as a person.
Oo, dun nga ako tuwang-tuwa, eh, kasi nung mga bandang senior high, ganyan. Ay, but before senior high, parang clueless talaga ako nun kung anong ite-take ko sa college, gano'n.
Oo.
Di ko talaga alam. Tapos nung ano, nung pinahawak ako ng camera, ganyan. Tuwang-tuwa ako, parang ano, parang nung nakitaan ko ng potential yung sarili ko dun sa photography.
Mm.
Parang dun na nag-start na, sige, ito na gusto ko, ganyan. Tapos ayun, parang nung nakasama ako na ano, kasi dumaan din ako sa pagiging assistant eh, sa mga wedding.
Matagal yung pinagdaanan mo.
Kaila sir. No, parang ano din, sa 2 taon, ganyan.
Tagal din talaga. Ano.
So, <clears throat> kung,
Dami ka rin talagang napagdaanan.
oo, wala, para sa akin, kailangan din yun talaga eh.
Mm.
Parang, hindi ka pwede basta-basta tumalon sa ano eh, sa mga, kunyari parang gusto mo mag-photography, diretso ka sa agad sa ganitong ano. Kasi, pwedeng yun din yung ikapahamak mo pagka, kaya yun, step by step lang.
Oo. Mm.
Pero, ayun, parang photography talaga yung nagbigay sa akin ng ano, direksyon kung saan ako pupunta.
Oo.
Kaya parang kahit nung nalugi ako sa shop, ganyan, nung sa La Forteza, di ko talaga binenta yung camera kasi alam ko parang kahit papaano, <chuckles> tatawid-tatawid eh.
Naniniwala ka, no? Na yun talaga. Oo, may ganun talagang urge, no? Oo. Naniniwala ako dito sa ginagawa ko.
<laughs>
Kahit wala pa ngayon.
Omsim.
Totoo. Ngayon, bilang yun yung napagdaanan mo, anong mabibigay mong advice sa mga nagsisimulang creative? Ikaw, ano, sa nakikita ko sa edad mo ngayon, grabe yung leap. Grabe yung leap mo ng ano, journey.
Ano masasabi mo sa mga nagsisimula na kagaya mo dati?
Ano siguro, ano ba? <laughs> Ang hirap pala mag-advice, boss, pag may mic.
<laughs>
<laughs> Hindi, ano, parang ano lang. Kung sa tingin mo naman masaya ka sa ginagawa mo, ba't di mo subukan, gano'n.
Mm.
Kasi wala naman din mawawala. Tas ayun, parang posisyon mo lang din yung sarili mo sa alam mong pwede magdulot ng pag ano, anong tawag nito? Alam mo yun, yung magtutulak sa'yo lalo papunta sa ano, parang pumapasok ka sa mga communities na gano'n din yung hilig, ganyan.
Oo. May urge talaga na oo.
Kasi doon ka makakakilala ng ano, kahit hindi sa photography, kahit sa ibang bagay.
Kahit sa ibang bagay, totoo naman.
Parang ano lang, parang yung circle, sobrang importante din niya.
Hanapin mo lang yung circle mo. Oo, totoo.
Tapos ayun, wag ka lang ano, wag ka lang mapapagod siguro matuto kasi parang yun, cliche yun pero ano eh, totoo eh, no?
Totoo talaga.
<laughs> Yung
Nakakapagod talaga minsan at nakaka-mental block.
oo.
Pero kailangan tumuloy talaga.
Oh, yung hindi, yung ano, yung kapag ka ano, yung sinasabi nila na pagka feeling mo alam mo na lahat, parang yun na yung end ng ano mo.
Oo, wala. Oo.
Wala na, di ka na talaga mag-grow kasi sa tingin mo sa sarili mo, alam mo na.
Ah, oo. Totoo.
Kaya yun.
Totoo.
Tas ayun, humble lang lagi. Tas wag magpapadala sa pera. Yun lang.
Mm.
Ah, ganun. Uy.
Yan lang.
<laughs>
Yan lang eh. Sa ngayon, may mga gusto ko bang i-shout out? Mga tropa.
Shout out sa ano, tropa ko. Sa lahat ng tropa ko. Sila, ayun, sila bro, sila Kalo. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Construct, yan.
Oo.
Mga tropang mga nagra-rap, yan.
Oo.
Si jowa ko.
Ay.
Pamilya ko, ay, dito na sa studio. Yan.
Yun lang naman.
Dayo na kayo dito. Sa Alid.
Dahil na. Oo. <laughs>
<laughs> Bigla kayo mag-podcast ni Ed. <laughs>
Thank you po. Next time ulit.
Paalam.
Bye-bye.
Bye-bye.